Hoy, hello, kumusta ko? <laughs> Okay guys, good news, isa na namang passive income ang pwede nating pagkakitaan guys. Dito, baker ka ba? Or ano mang inyong mga katayuan ngayon guys? Oo. Dahil, ikwento ko sa inyo guys, para magkaroon naman kayo ng idea, malay mo dito sa ibabalita ko sa iyo, dito ka magkakaroon ng puhunan sa inyong sariling bake shop or sa daming nangangarap ngayon magkaroon ng sariling puhunan or magkakaroon ng sariling bakery. Oo. Guys, umpisahan ko dito sa aming journey sa pagbablog. Okay? Nagsimula ako ng vlog guys, matagal na pero nagiging active kami nitong last May lang. O last May lang talaga kami nagiging active sa aming Facebook page. Oo. Ang maganda lang dito kasi sa pagbablog, basta may cellphone ka lang, o may cellphone ka lang, meron ka lang na mahilig ka mag-video or may skills ka, lalo na pag baker ka, gaya sa iba dyan na ang ganda, ang dami ng magandang gawa. Ang gagaling na nilang gumawa ng mga tinapay, cakes, or anumang sari-sari. Guys, sa skills mo, pwedeng-pwede mong pagkakitaan yan. Passive income yan dito sa pagbablog. Oo.
Wow.
Dahil gusto kong i-share sa inyo din ang aking journey ngayon sa vlogging. Pwedeng-pwede rin sa inyo guys. I-apply nyo sa inyong mga sarili yan. Ito'y hindi guys biro ha. Totoong totoo. Dahil mula noong May hanggang June, nagiging active kami at nakuha namin ang requirements ni Facebook na magkakaroon kami ng stream ads. Oo, within 2 months, nakuha namin guys ang requirements ni Facebook. At doon na ako magsimulang nagkakaroon ng earnings sa ads. Maliit man guys ang ads, nasa atin din kung paano tayo mag-upload ng video. Isang susi noon, masipag kang gumawa ng video, susundin mo lang ang mga policy guideline ni Facebook, i-share mo ang inyong kaalaman na walang pag-alinlangan. O gaya niyan, baker ka. Baker ka ha. Magaling kang gumawa, madami kang recipe na nakatago lang. Kung pwede mong i-share, gamitin mo yun guys. Gamitin mo mga ka-baker, gamitin mo lahat yan para inyo yung pagkakitaan. Oo, gamitin mo. Kasi napakasayang, huwag tayong magdamot sa ating mga nalalaman dahil si Lord nang bahala gumanti sa atin, sa ating kabutihang palad na nag-share tayo sa gustong matuto, sa mga beginners na talaga namang kailangan na kailangan nila ang guide, guys. Oo. Yan ang isang may share ko sa inyo. At finally, oh, finally, mula noong na-approve ang aming stream ads, oo, sa aming Learn Baking with S&J Facebook page, doon tayo nagkakaroon na ng kita. At finally ngayon, nag-waiting na kami at kaninang umaga lang, oo, nagkaroon na ng fades ang aming kita nung may kita kami noong buwan ng July at saka August. Tapos nitong September guys, nagiging nabayaran na kami ni Facebook page or nung September 21. Ayan, nung September 21, nabayaran na kami. Naipadala na sa amin ang aming paid ng aming earnings. So, syempre guys, kumpleto na ang aming payout account. Oo, kumpleto na. Kumpleto na, nakaset up na yan. Kasi nga, matagal na rin kaming sumasahod kahit papaano sa YouTube. O hindi man kalakihan, pero napakalaking tulong. Biruin mo ha, biruin mo. Hindi mo iniisip lang, hindi mo inaakala pagdating ng buwan, may sahod ka na pala sa YouTube.
Yes!
At hindi lang, ngayong nasa Facebook na tayo, may sahod na naman tayo guys kahit kaunti lang. Oo, nasa atin yan, paano natin palakihin. Pero guys, napakalaking tulong sa atin yan. Napakalaking tulong. O sa ngayon, sa iba diyang nagsimula sa vlog, nagsimula dito sa Facebook, may account ka na dito, digital creator ka na, oo, di ba? Pagkakitaan mo na yan. Oo.
Yes!
Pakinggan mo ang ating mga videos, panoorin mo. Marami kang matutunan dito guys sa atin na magkakaroon ka rin ng kitaan. Mas maganda, di ba, na ma-share din natin sa iba ang ating ika nga specialty or baga ang ating expertise, kumbaga ang ating nalalaman dito sa ating pagbe-bake or sa ating pagbablog. Oo. Ngayon guys, finally, kanina or ngayong araw, oo, ngayong araw, kaya nga napasayaw ako, di ba? Napasayaw ako dito habang nakaupo ako kanina sa aking bungad. Dahil dumating na rin sa wakas. Oo.
Yes!
Dumating na rin, nag-note na sa ating bangko na meron na tayong, ayan, meron na tayong note na dumating na ngayon ang unang sahod natin dito sa Facebook. Ayan! O, di ba? Kahit maliit lang, napakalaking tulong at napakasaya nating isipin na lagi tayong nag-a-upload, nagpupuyat tayo sa paggawa ng video, mahirap mag-edit. Eh, nasa inyo naman yan kung konting-konting edit lang, basta ang mahalaga guys, nakarelate yung ating mga manonood.
Yes!
Oo, nakarelate. Sa hindi ninyo pag-skip ng ads, guys, sa amin, at pag-support ninyo sa ating mga baking tutorial videos, recipe, at lalo na doon sa pagpanood niyo ng mahaba at ang ads ay hindi nyo ini-skip. Napakalaking tulong guys. Maraming, maraming, maraming salamat. Doon sa aming mga followers, sa aming mga sharer, sa nag-share sa aming mga videos, maghintay-hintay lang kayo guys. Maghintay-hintay lang kayo, darating ang araw na maibalik ko rin sa inyo lahat yan, ang inyong kabutihang binigay support sa amin guys. Oo.
Yes!
Ayan, ang ating earnings ngayon, atin munang gagamitin yan. Pagpaganda syempre muna sa ating pwesto. Oo, oo, abangan ninyo yan. Papaganda muna tayo. Kasi gusto ko talaga may souvenir tayo guys sa sahod natin at pinaghirapan natin dito sa Facebook. Oo. Bakit nga ba tayo nagla-live? Bakit nga ba tayo nag-upload? Nagsikap ng mag-share sa ating mga beginners na gustong matuto. Dahil may balik at monetize na tayo. May balik sa atin yan. May balik sa Facebook sa atin. Basta Susundin lang talaga natin ang mga policy guidelines ni Facebook. O, kung sinong gustong magtanong dyan about yan, mag-comment lang kayo, comment na down below lang para ma-share ko rin sa inyo kung paano ko narating ito ngayon at mapaganda at mapabuti pa natin ang ating pagbablog at ating paggagawa ng videos. Oo. Kayo dyan na nangangarap, oh, sa latest sa usapan natin nung nakaraang gabi na marami pa lang na gustong magkakaroon ng sariling bakery dahil oh, ang pumipigil, puhunan, puhunan, puhunan. Okay. Baka ito na. Baka ito na ang isang paraan o way na talagang magkakaroon na kayo dito ng puhunan, guys. Oo. Sasahod man kayo ng 10K pataas sa inyong dito sa Facebook, pataas ng pataas yan. Depende yan sa sipag nating mag-upload sa ating mga views. Oo. Malaking bagay yan, guys. O may sahod pa kayo sa pag bibakery nyo dyan. O halimbawa, di walang bawas, may ipon at may ipon, matagal ng isang taon, guys.
Wow!
Gura na kayo. Gura na kayong magkaroon ng sariling bake shop. Sariling pandesalan, sariling bakery mismo. Dahil may source of income na kayo na inyong inaasahan, okay?
Yes!
Maraming maraming salamat. Salamat talaga sa aming mga followers. Maraming salamat sa aming followers, subscribers. Maraming salamat sa inyo, guys. Dahil hindi kayo bumitiw sa pagpanood ng ating mga videos, sa ating mga anumang mga videos na ating ina-upload yan, lalo na sa ating mga recipes na yan. Maraming salamat. Sa lahat ng nakakasubok na, thank you so much sa inyong mga magandang feedback sa amin. Maraming salamat talaga. Huwag na huwag tayong magdamot kung meron tayong dapat i-share. I-share natin yan sa mga hindi pa talaga magaling gumawa ng tinapay. At huwag tayong magdamot sa pagtugon sa kanilang mga tanong sa atin. Oo, kung iyay nararapat talagang i-share ang ating mga recipes, go na guys, wag natin ipagdadamot yan. Dahil diyan na patunayan talaga natin na may kitaan talaga dito sa Facebook. Oo, sa lahat ng nag-aalinlangan, sa lahat ng nagsimula na tumigil, guys, pag-isipan niyong mabuti to. Oo, bakit ako napagtiyagaan ko talaga yan? Para sa akin, i-share ko sa inyo, ako talaga sa ugali ko, kung meron akong bagay na gustong marating, kahit na magkahirap-hirap ako maglakad dyan, makadapa-dapa ako dyan, basta gusto kong marating, gusto ko talagang abutin yan, guys. Hindi hindi ako susuko. Magpahinga lang ako pag napagod, pero never talaga akong sumuko. Kaya gusto ko talagang marating kung ano mang gusto kong marating. Oo. So maraming maraming salamat. Sana magkakaroon ka ng inspirasyon, gawin niyo akong inspirasyon dyan, guys, na makapag simula kayo sa vlogging o nagsimula na kayo ngayon, ituloy nyo na yan. O, ituloy nyo na.
Yes!
Mag-upload kayo ng one long form video sa inyong account or personal man yan o Facebook page. Mag-upload kayo ng reel 1 to 5. Magiging active lang kayo araw-araw. Hanggat maaari, iwasang gumamit ng music, iwasang gumamit ng tugtog para hindi tayo magkakaroon ng copyright issues. Sundin talaga ang policy guidelines ni Meta. Okay?
Okay, so maraming maraming salamat guys. Maraming salamat talaga. Hindi ko talaga maubos maisip, ubos na magpasalamat sa inyo dahil kung hindi dahil sa inyo guys, hindi namin marating yan. Hindi namin marating. Maraming salamat sa lahat ng mga kabikers. Kabikers na sumusuporta at kahit na hindi namin mga kabikers, sa aming mga OFW sa Saudi, sa lahat sa OFW doon sa Middle East, US o saan man yung panig sa mundo. Maraming maraming salamat sa inyo guys, sa inyong pag-support sa amin. Sa lahat ng mayroon ng stream ads na sumuko, napakasayang guys. Huwag nyong sukuan. Huwag nyong i-off ang inyong professional mode dahil maback to zero tayo niyan. Ingatan, ingatan talaga. Ingatan nating mag-upload na labag sa kalooban ni Meta or labag sa kanyang policy guidelines.
Yes!
Yan lang guys ang aking ma-share sa inyo. Sa pagbe-bake natin, marami tayong way dyan na pwede natin yung pagkakitaan. Ang skills ninyo, wag ninyong sayangin. Bagkus inyo pa yung i-enhance, i-share ninyo sa maraming gustong na matuto. Huwag kayong mahiya humarap sa kamera. Oo, huwag kayong mahiya. Pakapalan na ng mukha to guys. Pakapalan na. Pakapalan na. <laughs> Nung una, binalikan ko ang aking mga vlog nung unang-una, halos walang lumalabas na boses. Oo, halos walang lumalabas na boses sa aking bibig guys. Oo. Pero nung habang tumatagal na, na-realize ko na dapat pala talagang magiging ano tayo, magiging sigasig. O kumbaga, magiging porsigido tayo sa lahat nating ginagawa para maabot natin kung ano mang gusto nating abutin.
Yes!
Okay? So, maraming maraming salamat. Dito na lang. Sana nakapagbigay si Learn Baking with S&J, si Chef JC na sa inyo ng inspirasyon, kasama ng aking daughter na kami laging nagsishare sa inyo ng mga videos. Yun ang aking nag-i-edit sa aking mga videos, guys. Maraming maraming salamat. Pag-aralan yan lahat ng bagay dito sa vlogging. Kung hindi nyo pa alam, mapag-aralan yan kung gusto nyo talagang gawin. Okay? Maraming maraming salamat. Nag-iwan si Learn Baking ng magandang tanghali sa inyo. At masaya tayo ngayon. Siyempre naman, sino ba namang hindi masaya? Unang sahod natin, nakukuha na natin, di ba? Yan ang pinakamahalaga doon, na meron palang kita. Ang ating paghihirap, nagbubunga. Kahit maliit na halaga lang, sino bang magbibigay sa atin? Tatayo ka ba sa kanto? May magbibigay ba dyan? Oo. Pupunta ka ba sa palengke? Tatayo ka, manghihingi ka dyan, sabihan ka pa, ang laki-laki ng katawan nito, hindi marunong maghanap buhay, o di ba? Pero, pag gamitin mo yung skills mo dyan, mahilig kang mag-video, kikita ka dyan, maniwala kayo. Sundin mo lang, magtiyaga ka lang, focus ka lang sa sarili mo. Focus ka lang, huwag kang mag-focus sa ibang bagay. Focus ka, focus, focus sa sarili mo. Okay? So maraming maraming salamat. Nag-iwan si Chef JC sa inyo ng God bless. Happy baking!